Ay bakit hindi kung gusto nila? Mag-unli rice tayo doon at free soft drinks pa. Ang adbokasiya po kasi ng Vendor Party List ay tulungan iangat ang bawat maninindang Pilipino. So yun po. Ah, magtatayo kami ng ah, kooperatiba para na kung saan ah, mas hindi mahirapan lumapit yung bawat maninindang Pilipino. Tapos mayroon din kaming ah, gagawin mga <clears throat> adbokasiya namin na yung mga vendors na ah, kailangan natin iayos, lalo na po katulad sa akin, dati lang po ako street vendors, doon po, ah, yun po ang ah, isa sa mga tututukan ko din para po um, yung walang mga pwesto, pwede natin tulungan para magkaroon ng ah, mga pwesto, abot lang din sa kayang, kanilang makakaya. So, ganon. First three nominees po namin, kasama ko sila, nandyan sila ngayon. Binanggit ko kanina, si Tita Malulipana, Sir Lawrence Pisigan, at saka si Ma'am Cheryl. So, sila po yung tatlo.
Hmm, okey. Oo, bakit ikaw yung, ah, mas pinagsalita nila ngayon?
Kasi um, alam ko din naman na mas ah, marami magtatanong pag nandito para sa akin. Kaya ako yung umakyat talaga. Nagvoluntary para umakyat dito na ako na lang yung magsalita.
Hmm, okey. Tapos isa na lang, ah, Diwata, yung, ah, Vendors Party-list kapag nangyari na, ah, natuloy sa Kamara, ano specifically yung isusulong yung panukalang batas? Kasi marami ng party list groups eh, ang nagre-represent sa mga maralita, sa mga, ah, mabababa na mga ang, ah, trabaho o ang kabuhayan, ika nga.
Ayan, ang mga batas na tulad ng sinabi ko kanina, na magkaroon, kasi di ba sa dami ng party list, pero wala pa po kasi nagre-represent ng vendor party list. Nandito kami ngayon para maging boses sa lahat po ng mga vendors, para tulungan po, magtulong-tulong kami para maiangat po ang mga vendors sa buong Pilipinas. Hindi po, kasi sa business ko bilang isang Diwata Pares, may mga tao naman po ako na nag-handle na napa- mapapagkatiwalaan ko. Kaya yung oras ko, kaya naman po i-divide-divide kung ah, saan dapat. So,
So, binibigyan nyo ng garantiya yung publiko na ano po ang mas focus ninyo ngayon na dahil tinanggap ninyo yung nominasyon, yung pagtitinda po natin, pagiging vendor o yung mga advocacies at panukalang batas na isusulong ng inyo pong ah, party list group?
ah, siyempre magpo-focus tayo sa party list, pero hindi naman pwedeng pabayaan ko din yung tindahan ko. So, yun.
Bibigay po ba kayo ng Unli Pares sa Kamara?
Ay bakit hindi kung gusto nila? Mag-unli rice tayo doon at free soft drinks pa.